Magandang umaga sa lahat. Ako nga po pala si Binibining Daisyrie G. Tirambulo, ang inyong guro sa araw na ito. So bago natin simulan ang ating talakayan, um, i-check ko muna ang inyong attendance para malaman natin kung sino ang lumiban sa klase ngayon. Okay, okay. Okay, labing pito kayo. Kayo ay kompleto. Mabuti naman at walang lumiban sa klase. So, kamusta naman ang inyong um, um, Holy Week? Kayo ba ay nakapagpahinga? Mag-heart reaction nga? Okay, mabuti naman at um, nagkaroon kayo ng um, kaunting pahinga sa Holy Week. So, noong nakaraan, no, um, nagbigay ako ng pahapyaw o um, kaunting um, pagtalakay sa um, tayutay at mga uri nito. Um, ngayon, para sa pagpapalinaw, ngayon tatalakayin natin ang tayutay. So, ang tayutay no ay isang matalinghagang pagpapahayag na ginagamit upang gawing mas masining, mas malikhain at mas kaakit-akit ang isang pahayag o pananalita. Karaniwan itong ginagamit no sa panitikan, lalo na sa tula, sanaysay, at maikling kwento upang um, bigyang diin ang damdamin, um, ideya, o imahinasyon ng may akda. So, sa madaling salita no, ang tayutay no ay paglalaro sa salita upang magkaroon ito ng higit na lalim o di karaniwang kahulugan. Ngayon, dadako tayo sa uri ng tayutay. Una ang simile o pagtutulad. So, um, ito no ay isang tayutay na gumagamit ng mga salitang parang, gaya ng, tulad ng, animoy, upang ipakita ang paghahambing ng dalawang uh, magkaibang bagay. So, halimbawa no, ang kanyang tinig ay parang musika sa aking pandinig. So, um, dito no, ikinukumpara ang tinig sa musika gamit ang salitang parang. Layunin nito no na ilarawan ang tinig bilang kaaya-aya sa isang malikhaing paraan. So, naintindihan niyo po ba kung um, ano ang simile o pagtutulad? Magbigay nga ng heart reaction. Okay, mabuti naman at naintindihan nyo. Ngayon, dadako naman tayo sa metapora o pagwawangis. So, ang metapora no, ito ay tuwirang paghahambing ng dalawang magkaibang bagay nang hindi gumagamit ng mga salitang parang o gaya ng. Halimbawa, ang puso niya ay bato. So, sa, uh, sa metapora no, idinidiin ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bagay upang bigyang lalim ang damdamin. So, hindi sinasabing parang bato, kundi tuwirang sinasabing bato. Ipinapahiwatig no na ang ipinapahiwatig nito ang kawalan ng emosyon.
So ngayon, dadako naman tayo sa personifikasyon o pagsasatao. So ito no ay pagbibigay katangian ng tao sa mga bagay na walang buhay. Halimbawa, ang mga bituin ay kumikindat sa kalangitan. So dito no, inilalarawan na ang bituin ay parang may kakayahang kumindat. So isang kilos ng tao. So layunin nito no na gawing mas ang buhay at makulay ang paglalarawan sa tanawin. Ngayon, dadako, dadako naman tayo sa pagmamalabis o hyperbole. So, ito no ay isang tayutay na sinasadya ang eksaherasyon o lubhang pinalalabis ang katotohanan upang bigyang diin ang damdamin. So halimbawa, sa sobrang gutom ko, kaya kong lamunin ang buong kaldero ng kanin. So grabe ang exaggeration, no? So hindi ito literal na totoo. Ngunit ipinapakita nito ang matinding gutom. So ginagamit ang pagmamalabis no para mas madaling uh, madama ang emosyon ng isang tauhan. So naintindihan po ba? Okay, magbigay nga ng um, heart reaction kung kayo pa rin ay nakikinig. Okay, mabuti. Ngayon, dadako naman, dadako naman tayo sa pagtawag. So, um, ito ay pagsasalita no ng isang tao, bagay, hayop o ideya na tila ito'y buhay at naririnig. Kahit wala naman talaga ito sa tagpo. Halimbawa, o kamatayan, bakit mo ako sinusundan? So, ang, ang, ang nagsasalita no ay direktang tumatawag sa kamatayan. Isang abstraktong konsepto. Ginagamit ito upang bigyang diin ang malalim na damdamin o pananaw. So ngayon, dadako naman tayo sa
Pag-uyam o irony o tinatawag nating sarcasm. So isang anyo ng tayutay no kung saan ang pahayag ay baliktad sa tunay na ibig sabihin. Ang kadalasang may bahid na panunuya o pangungutya. Halimbawa, talino mo talaga, hindi mo naman alam ang sagot. So dito no, um, tila pinupuri, ngunit um, sa totoo ay kinukutya ang kakulangan ng kaalaman. So um, madalas itong gamitin no sa satirikong panitikan o kwento. So ngayon, naintindihan niyo po ba ang aking itinalakay? Baka natutulog kayo dyan, ha? Okay, magbigay nga ng heart reaction. Okay, okay. Ngayon na natalakay na natin no, ang iba't ibang uri ng tayutay, panahon na para subukin kung gaano nyo ito nauunawaan. Okay, ready na ba kayo?
Okay, meron akong um, isinend na link dito sa message natin, no, sa GMeet. Um, gumawa ako ng sampung katanungan, no, patungkol sa um, uri ng tayutay, syempre. Uh, nais ko, uh, nais ko na sagutan nyo ito sa loob ng limang minuto para uh, malaman natin uh, para malaman natin, no, kung kayo, uh, kayo nga ba ay nakikinig o meron kayong naunawaan sa aking itinalakay. Para rin, no, uh, maging basihan ito, no, na sa sunod, sa susunod na diskusyon kung meron kayong uh, mga hindi naintindihan base sa iyong sagot ay uh, maitalakay ko ito ulit. Okay, maaari na kayong uh, magsimula. Limang minuto lang ha. Okay, okay. Okay, I think tapos na ang limang minuto. Maraming salamat sa inyong pagsagot. Ngayon, dadako tayo sa
Magbibigay ako ng takdang aralin. Um, dito no, gumawa ng isang malikhaing tula na mayroong lim, uh, tatlo o limang saknong na naglalaman na kahit apat na uri ng tayutay sa mga sumusunod. Um, simile, metapora, personification, pagmamalabis, pagtawag, at pag-uyam. Pumili lamang ng apat. So dito no, itala sa ibaba ng iyong tula ang mga ginagamit mong tayutay at ipal, uh, ipaliwanag ang bawat isa. So, maaaring ipasa sa papel o i-type sa Google Document at i-upload sa Google Classroom. So, um, huwag kalimutan na pamagatan ang tula ayon sa napiling tema. So, ang tema no ay nakapaloob sa pag-ibig, kalikasan, at kabataan, at iba pa kung saan kayo komportable. So, naintindihan po ba? Magbigay nga ng heart reaction. Okay, okay. Ngayon na naintindihan niyo na ang pagtalakay, naway uh, marami kayong naunawaha, naunawaan at naintindihan sa ating um, diskusyon sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you.